Nawawala ang power sa buong kabahayan kapag ka pinaandar yung inon yung Air-conditioning unit. Bakit kaya? Wala naman nakatrip na breaker, lalong-lalo na yung main circuit breaker, hindi naman nakatrip. Pero nawawala yung power. Tandaan po natin, ang air-conditioning unit, pag umandar yan, mataas ang amperahe niyan. Kaya biglang pasok, papasok bigla ang power. Minsan nga, pag medyo malakas yan, gaganon pa nga yung kable, eh, oh, gumagalaw. Lalo na sa koneksyon, kaya minsan lumuluwag yung koneksyon. Tinawagan tayo, pinuntahan natin. Siyempre, pagka buong kabahayan, nawala ng power, saan ang focus mo? Doon po sa main circuit breaker. So, tinignan natin, baka naglulus lang yon. Doon sa load side, higpit, higpit. Hinigpitan na lahat. Kasi hinigpitan mo na yung main eh. Lahat. Pagkatapos nun ay kinuha na natin ng voltahe. Yung pumapasok na power. Nakita ko yung voltahe niya. Pinakita ko sa may-ari. Ilan? two oh six volts. Pinakamataas. Nagpa-fluctuate. Minsan bumababa. Maabot pa nga ng one ninety-two. Mababa. Mahirapan ang air-conditioning unit ng umandar sa ganung voltahe. Kasi ang alam ko sa aircon, within eleven percent ang drop niyan. Pagka lumampas dyan, mahirapan na yung air-conditioning unit na umandar. Eh yung two oh six, kukunin mo yung eleven percent nung two twenty, ilan? Sa ten percent, twenty-two, so two hundred, one ninety-eight, mga one ninety-eight, kaya pa. Pero pag mas mababa pa ron, ay mahirapan na talaga. So, ano, saan tayo nag-focus sa main circuit breaker? Kinuha natin ng voltahe, pinakita ko sa may-ari, yung pumapasok na voltahe doon sa bahay niya, na power. Pinaku-, pinakita ko yon. Sabi ko, mababa ang pumapasok. Punta ka sa service provider at sabihin mo, sinabi ng electrician ganito, mababa po ang pumapasok na voltahe sa bahay. Kaya pag pinapaandar yung aircon ay nawawala po yung power. Wala nagtitrip na breaker, tapos biglang babalik. Pakicheck daw po yung connection doon sa metro, sa base meter, nandun yung connection. Baka po corroded na, nasunog, o loose connection. Pumunta siya sa service provider. Pumunta yung service provider, ito pong nakita nila. Panoorin po ninyo.
Ayan na po yung service provider. Sinecheck nila yung metro. Tinanggal na yung metro eh. Naiwan na lang yung uh, meter base, yung base meter. Naiwan na lang. So, tinignan yung connection. Ayan po ang itsura ng connection.
Nasunog po.
Yung galing po doon sa panel board. Ayan po. Ayan po yung picture. Nakita po ninyo, kaya po yung power supply na pumapasok sa loob ng bahay doon sa line side ng main circuit breaker ay mababa. Nasunog po yung wire. Ganyan po ang nangyari. Ngayon po ay ayos na. Ayos na. Kaya baka sakaling makatulong ito, lalo na sa mga bagong electrician, pagto-troubleshoot. Sana po nakatulong. Maraming salamat po.